Hello, good afternoon. Magandang hapon, mga kakulits. Andito po, kasama ko po ang mga makukulits na mga bata. Nagpapaputok po sila ng boga. Inihahanda na po nila sa bagong taon. Harap kayo din eh. Oh, dali oh. Pang YouTube natin to. Oh.
Sila kasi JR yan.
Hello, hello kanyo. Hello, hello. Andito po ang mga alaga ng aming Kambal Kulits. Ayan. Ito po, dito po nagtatambay ang mga batang makukulits. Naman kay Kambal Kulits. Shh, dahan-dahan kayo, baka masaktan kayo ba?
Opo.
Oh, kaway-kaway kayo, oh. Kaway kayo, kaway kayo. Nagpapaputok po sila ng boga. JR, harap po. Shh, huwag niyo itututok sa mga mukha niyo yan, ha?
Opo.
Oh, ayan po sila, oh.
Nung bagong taon yung itim kong PVC eh. Gumana yun.
Oh, kumaway kayo din eh. Oh, kumaway kayo. Oh, kumaway kayo. Derek, oh, harap ka din eh. Oh, Derek.
Nga pala sa mga
Yo, Kapogi!
Derek, oh, Derek.
Kapogi! Kapogi.
Kamukha ni Santor si Kuya Pat. Pag ano, bumonta.
Oh, ayan, oh. JR, oh. Kaway-kaway ka na ako. JR, JR.
Ay, nahiya!
JR, JR, harap din eh. Harap, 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 oh. <laughs> Ingat kayo, ha. Baka kayo maputukan sa kamay, ha.
Hindi, baltas kami mag-
Dini kayo sa gawi din eh, malamig. Sander, Sander, dini kayo sa gawi din eh, malamig. Kaway, kaway ka, Jero. Yan po sila, andyan po sila sa likod bahay. Doon po sila mga nagpapaputok. Kaya andyan kayo sa malilim, ayan. Ayan po sila. Sander, dini kayo, anak, mas malamig, ha? Dito kayo.
Kangkong chips! Ano kaya yan? Pagising! Pala, dalawa divider na gawa ko.
Sunog. Sunog iba na yun.
Eh naman po ang magninong. Kasama po si Jairo, si Kuya Jairo, at si Pierre, at si Nono. Busy-busy naman po sila sa panonood ng cellphone.
Halimaw.
<laughs> Halimaw saan?
Halimaw sa tikbalang.
Ganon? O, kaway-kaway kayo, o, kaway. Kumaway kayo, o. Dali, o. Hello, sabihin niyo.
Hello.
Clarence. Ayun po, si Kuya Owen, umakyat po sa taas. Napagod na po ang kanyang mata kasi cellphone. Yan naman po si Clarence, ang aming alaga. Kaway.
Ayan po yung mga batang makukulit. Gabi na po, ayaw pa pong maghiwa-hiwalay. Pagkayari pong magboga, lumibot. Tapos po, naglalaro pa po ngayon. Sabi ko po, mag-uwian na sila at gabi na, ayaw pa pong maghiwa-hiwalay.
Bugok ba kayo? Dalawang itim, isang puti ako.
Ayan po, mga nagkakagulo pa po dito.
Dalawa kayo itim.
Okay, may
Huwag ka loko-loko.
Ulitin nga natin. Ulitin niyo tatlo.
Kumain kaya, kumain kaya. Nakaganto.
Hello, guys.
Clarence, oh, mag-hello kayo, hello. Don't forget to like.
Oh, ayusin
mo.
Good evening, mga kakulit. Ito po ang aking apong makulit. Ayaw pa pong matulog. Iniintay pa po ang kanyang nonong at sinundo pa po sila Chelsea at pumunta po dito, kumuha po ng damit na pantulog. Kaya po iniintay pa po niya ang kanyang nonong. Good evening, good evening, mga kakulit. Tulog na po tayo, kamo. Sabi mo, "Oh, Papa, tulog na."
Papa, tulog na.
Kayo ni Mama.
Kay Mama.
Ayan po siya, ang aking apong pogi, si Tanggol. Si Little Tanggol, oh. Pero, kaway-kaway ka, anak ko. Kaway, kaway. Yun.
Pakita mo yung TV.
Oh.
Eh, ayaw pakita yung TV.
Eh, hindi makita, anak, eh, oh.
Itaas mo.
Oh, ayan, oh. Huwag na, hayaan mo na, oh. Ayan na. Tulog ka na, magpa-pampers ka na kay Nonong.
Ng Kambal Kulits.
Magpa-pampers ka na kay Nonong.
Ay, ba't
Kay Nonong. Pogi ba si Nonong? Ha?
Hindi ako nagpa-pampers.
Pogi ba si Nonong?
Pangit.
Ay, love mo ba si Nonong?
Hindi.
Love.
Hindi.
Eh, hindi ka na isasama na yung lumibot.
Sinampal ako nun eh.
Sige. Hindi ka na isasama lumibot na yun. Sige ka.
Sinampal naman ako nun
Eh, sinampal mo din kasi siya eh. Niloloko mo lagi.
Eh, nauna siya eh.
Niloloko mo lagi si Nonong.
Sinampal naman ako eh. Sasampalin ko.
Niloloko mo lagi si Nonong na poging-pogi.
Sasampalin ko.
Oo, oo.
Ano?
Oh, bawal yun. Magpapakabait ka. Tingnan mo sila, Steven, tahimik lang.
Si Mark.
Dapat hindi kayo, anak, lumalabas ng bahay. Kamukha nila Steven. Nasa loob lang ng bahay. O, sige na po. Ito na po. Matutulog na po ang aking apo. Ayan. Magpa-pampers ka na kay Nonong, ha?
Well, hindi nga ako magpa-pampers ako.
Oo. Eh, ako pa daw po ang makulit. <laughs> Ganyan na po ang mga apo ngayon. Sinasabihan na po ang lola na makulit. <laughs> Ganyan po ngayon ang mga bata. Ayan, oh.
Ih.
Oh, so, oo, umaano mo yung salamin ko?
Ano nga kung may grado?
May grado yan, oo. Baka masira anak, wala tayong pambili.
Ito na.
O, isukat mo, pumikit ka. Huwag kang didilat, ha. Isukat mo lang. Gumanon, isukat mo tapos pumikit ka.
Ha? Susuot ko tapos pumikit?
Oo. Nako, kung bagay. Naka. Ayan, humarap ka din eh. Harap, oh. Ayun. <laughs> Bagay pala yung mukha kang si Lolo Ingo.
Igrado. Kailangan mo na magrado.
Pala anak, baka masira. Wala tayong pambili pa na yan.
Hindi ka makakita din eh.
Oo. Ayan po siya. Ayaw pang matulog. Nangungulit pa. Diyan, manood ka na ng TV, oh.
Okay.
Oh, sabihin mo, good night, everyone.
Good night, everyone.
See you.
See you.
Bye.
Bye-bye.
God bless.
God bless. Hi po, guys. So, nandito po kami ni Mami Nors. Ayun po ang pinapanood namin.
Huwag mo na ipakita yan. Oh, tayong dalawa.
Ang vlog po ni Mami Nors.
Ayan, oh. Ayan. Ayan po ang aking apo, si Pierre. Tinuturuan ko po siya na huwag malikot ang kanyang kuha sa cellphone. Kailangan po hindi po malikot. Nang hindi po aalis yung mga manunood. Oh. Oh, ayan, oh. Okay po ba kamo? Okay po ba? Hindi malikot yung kuha niya? Yan po, oh. Ala pa po kasi yung nonong niya, kaya hindi pa po siya makatulog. Eh, sabi ko po, papampersan ko na siya. Ayaw pa naman.
Wala, hindi ako nagpapampers.
Ganun ba? <laughs> Eh, kailangan umihi ka na muna bago ka matulog, ano? Ay, naano yung kamay mo? Kailangan di nakikita daw yung kamay na gano'n. Eh, ka ni Kuya Ariel. Ganyan lang ang hawak mo, oh.
Bye-bye, guys.
Okay, pindutin mo na. Oh, ay na naman yung kamay. Hello, guys, kamo.
Hello, guys.
Eto po.
Tomorrow.
Sinasamahan ko po ang aking apo na matulog dito sa kanilang bahay.
Nandito na po si Nonong.
Dahil wala po si Mama at si Papa, lumuwas po sila.
Titingnan ko lang po si Nonong. Okay, titingnan ko lang po si Nonong.
Hindi, hintayin mo na, dadating na yun. Halika din eh, oh. Shh, may momo dyan. Ayaw mo pa. Halika na din eh.
Mama.
Din eh, oh. Ayan, oh.
Right.
Kumusta po kamo kayo lahat, guys? Sabihin mo.
Kamusta po kayo lahat, guys?
Ito po ako, hindi pa natutulog.
Ito po ako, hindi pa ako natutulog.
Sabihin mo, kumusta po ang mga nasa abroad, sa ibang bansa?
Sobrang kulit. Kamusta po ang nasa mga abroad?
Ang buong mundo po, kumusta po kayong lahat?
Ang buong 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 mundo po.
Ang mga OFW. Hindi lang po OFW, pati po ang lahat ng naririto. Ay, nagtulog-tulugan na si Apo. <laughs> Ayan po siya, si Apo, si Tanggol. Ang aming Apo na si Tanggol. Ayan na, ayan na.
Ayun na.
Kunyari natutulog ka tapos sa ano ka ni Tito Marlon. Ah.
<laughs>
Ano, huwag kang ano. Pumikit ka, pumikit ka.
Prank.
Ayan po. Huwag kang, ay, maingay ka pa.
<laughs>
Tulog na tulog ka. Ayan, huwag kang ingay. Sabihin ko natutulog na si Pierre.
Chicken teriyaki.
Ayan, oh. Huwag kang maingay. Ayan po siya. Naantok na daw po siya.
Tikka. Tikka. Chicken tikka.
Okay na. Yan, napapasok na po ang kanyang nonong. Na poging-pogi.
Pogi ba yun?
Tikka.
<laughs> Pogi ba?
Eh ano, mas masarap inihaw yan.
Sino kamukha?
Si Kanto po.
Cardong Putik.
Sino una?
Okay.
Wait a minute.
Wait a minute daw po. Ayan po. Wala pa?
Ano daw pa yung lasa?
Wala mo ng tao.
O, halika na. Magpe-pray ka na. Tuturuan na kitang mag-pray. Oh. Let us pray. Oh.
There,
Baligtad yung kamay, ere.
Kulang pa nga ng ano.
Pang ano mo, ere. In the name of the Father, the
Mex-mex na
the Son, Holy Spirit, Amen.
Son, the Holy Spirit. Amen. Oh, dear God, thank you
Dear God,
Kaya napapagod ka ba sa ano?
Lord, for everything,
for everything. Sa lahat po
sa lahat po,
ng pagpapala
Pagod sa pagwawalis.
pagpapala
sa aming
sa aming buhay.
buhay. Patuloy niyo pong dali na.
Patuloy niyo pong
Nadinig daw yung boses ay kani ay
Pag-ingatan si Papa, si Mama, ang buo kong sambahayan.
pag-ingatan ng kabang si Papa, si Mama, ang buong sambayanan.
ano,
At ilalayo niyo po kami
Lalay po kami.
Java rice saka
sa anumang uri ng karamdaman.
Anong uri ng karamdaman.
Thank you, Father God, sa lahat-lahat po ng biyaya at
Thank you, Father God, sa lahat lahat po ng biyaya
tikman mo na yung ano,
pagpapala,
at pagpapala,
pag-iingat po
pag-iingat po sa
mix-mix na pinas.
sa amin.
lahat sa
At nawa po
at naawa po
ay madami pong
Madami po.
Maging subscribers at viewers sila Mama Mami Kulits.
Maging subscriber viewers Si Mami Kulits.
Thank you, dear God.
Thank you.
In the name of the Father, ano ka? The Son, the Holy Spirit. Amen. Yan po si Pierre. Dapat anak, pag nagdadasal ka, kailangan di ka nanonood ng TV. Ano?
Dapat nga meron pang dahon na green.
No. Okay, bye. Good night. Ayan po, nagutom po sila <laughs> tatlo. Nag-midnight snack pa ng noodles.
Bukas yung maanghang naman bukas.
Ayan po, ayan. Kitang-kita kayo ngayon ni Mama na kumakain kayo ng noodles at ni Papa mo.
Maanghang po.
Ayan.
<laughs> Ah, ano sasabihin mo?
Arichocho.
Mama.
Connie?
Dua.
Arigato.
Ayan po, ayan po, ayan po. Pasimuno po si Marlo. <laughs> Sa hating gabi, pasimuno po siya.
Ginising lang ako ni Pierre.
Ayan.
Ginising mo lang ako.
Ito yung plato. Parang ano. Sino ba maghugas ng plato na?
Nag-midnight snack na po. Pagkayari na yan, matutulog na. Ilabas niyo yan, ha?
Arigato.
Arigato.
Domo arigato.
Sasumi. Ubusan ako ni Pierre. Natira sa akin sauce.
Oh, arigato, arigato.
Natira sa akin sauce.
Ayan po sila. Matutulog na lang po, kumain pa ng noodles. Pasimuno po si Nonong.
Hindi ako. Si Pierre.
Pierre. Siya.
Ayan po, mga kakulit.
Turo mo, turo mo.
Ayan po.
Yan, yan.
Napakakukulit po.
Bawal magturo.
Ay.
Mapakakukulit po ng mga yan. Pag wala si Mama at si Papa, makukulit ang lahat. Ma Clarence, Ma Pierre, Ma Sander, Ma Ate, Ate Mika, puro po sila makukulit.
Yeah. Si Pierre. Ikaw.
Ah, busog.
Ayan po, oh.
Ang kulit ng kambang kulit.
Ayan. <laughs>
Isang yo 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 yo.
Yo, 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 yo.
Ayan po sila, oh.
Kunin mo kasi. Ganun, no?
Kuya Do. Ako ng kuya na ganyan.
Alisin mo.
Ala yan, nagmamayabang na. Kunwaring maanghang lang, no?
Oh.
Kumain pa po yan ng kanin.
Kutsarahin mo kaya?
Ngayon naman po, nagmi-midnight snack.
Ay, nagmamayabang nga mo. Nagmayabang lang siya.
Ay, maamoy kasi. Oh.
Mga kakulits, pagkatulog na yan.
Oh, ayan.
Matutulog na ya.
Nene. Dede pa.
Wala nang dedede, ah.
Dede.
Pakabit ka na ng Pampers, Pierre.
Dede.
Hindi na ako nagpapa. Ayan na.
Maihi ka, mamamanghi ka.
Ay, ba't ginaganon mo? Kutsara ba?
Kutsarahin mo kasi.
Kala ko ba marunong ka mag-chopstick? Oo. <laughs>
Kana, ganire, tuturuan kita. Oh.
Yabang oh, yabang oh.
Oh. Ganon. Oh.
Pierre, sa 7 years old mo, sabihin mo kay Papa sa Taiwan na lang, ha?
Oh. Hindi, dito, magkakatay kaming kambing.
Hindi, sa Taiwan. Sasama ka mo si Mami Kulits. Yung dalawang makulits.
Dali na.
Na, Pierre. Sasama kami dalawang makulit.
Hindi. Kakatayin namin si Bruno.
Makulits, Mami Kulits.
Malaki na yun.
No.
Si Bruno, luluto na namin.
Hindi iluluto si Bruno, padadamihin yun.
Lalaki yun. Paano dadami si Bruno?
Kaya nga, eh, bakla naman, no?
Kaya nga, padadamihin si Bruno.
Oh.
Si Bruna yan, si Bruna.
Last na.
Nako.
Saan na lang daw, bunso?
Arte pa.
Uminom ka ng water, ah.
Oh.
Tawa, tawa.
Pierre, uminom ka anak ng water. Ayun, very good daw po.
Oh.
Busog.
O sige, matutulog na ha. Magpahinga ng konti
Ano yung tubig? Inom mo ron.
Mamaya, bukas.
ha.
Bukas matulog.
Mamaya.
Bukas noodles ulit. Pierre.
Oh, oh.
Noodles, bawal yung puro noodles. Magkaka-UTI ka.
Inom ka pa tubig.
Alam mo ba nung may... No, Pierre, alam mo ba nung nasa Taiwan kami, sabi ng amo namin, wag kami laging kumakain ng noodles.
Oh.
No good daw yun.
Opo.
Anong nga ba?
No good. Hindi daw maganda yung puhaw. No good.
Ah, ano? Itira.
Ang sinabi niya, ang sinabi niya.
No good. Okay, Marlon. Pierre, tumira ng tres.
No good.
No good.
Puhaw.
No good. Marlon, tumira ng tres.
Puhaw la.
Ay! Yan lalaki mata niya.
<laughs> O, kiss mo na si Nonong, oh.
Eight, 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 eight.
O, kiss mo na daw si Nonong.
Oh, shoot ako. Tres! Ay! Patay.
<laughs> O, shoot mo na daw bola.
Patay mo shoot ng bola. Shoot! Kabigat ng bola.
<laughs>
Kiss mo kaya ako nang maalis yung...
Strive ba? Ay!
Ay, niloloko. Kuya, niloloko ko.
Ay, gagawin natin dyan.
Sa kabila.
Pogi ba?
Ay, kuya.
Pogi.
Tingnan, kuya, ebidensya, ebidensya, kuya.
Pierre, pogi ba si Nonong? Pierre.
Kuya, aray ko. Aray.
Ah.
Ay! Ay!
Oo, masaktan kayo, masaktan kayo.
Aray!
Ayan na naman kayo, ha?
Ah! Aray!
Pierre!
Nagkakaladiaan na naman kayo, ha?
Shh, Pierre!
Pierre, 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 humiwalay ka na, humiwalay ka na. Nagkakaladiaan na naman. Ay, Pierre, Pierre! Mahiga, mahiga ka na dyan. Magpadala ka na ng Pampers kay Nonong.
Ano mga?
Magpadala ka na ng Pampers.
Huwag kasi. Hindi ako nagpapampers eh.
Bahala ka, mamamanghi ka.
Ano ba? Ano ba? Uy, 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 uy.
Pierre, mamamanghi ka.
Aray, ano ba? Hindi.
Mahiga ka na, mahiga na, anak.
Ako si Halimaw. Baba!
O ay, sige, pag ano, bituka na yan. Si Nonong na lang ang lokohin mo pagdating, si Nonong ang lokohin mo. Nonong, kamo, bilisan mo nga. Sander, alisin mo nga, anak, yung umaano na yun, no? Yung gumagano na, ano, yung bumibilog din, yung gano'n, no?
Eh, sa kamay niyo po yun.
Dilaw.
Sa kamay niyo po eh.
Ayun na, yun, yung dumidilaw na yun. Ayun, alisin mo yun.
Eh, ganyan po talaga yan.
Gano'n?
Opo.
Oh, ano na may ginagalaw mo dyan? Antay mo yung nonong mo, matutulog na.
Yummy.
Alas 9 na.
Yummy.
Ay, ano ba yung maingay na yun?
Eh, yung aircon. Ayun o.
Sino kamukha ni Nonong?
Si Ed Calawag.
<laughs> Pogi ba yun? <laughs> Pogi.
Pangit. Si Ed Calawag.
Yan si Kuya, oh, nagse-cellphone, oh.
Kasi puro nakatupag yung cellphone. Hindi maglaro. Kung ayaw
Oh, sige po, patutulog na po tayo. Good night na.
Hindi pa mag-good night. Bukas pa mag-good night.
Gawin mo si Nonong. Bilisan mo kamo, Nonong.
Kasi nga daw, sabi niya kaya.
Ay. Puro kautuan. Oh, magpatawa ka, magpatawa ka.
Sabi niya sa'yo.
Oh, magpatawa ka. Oh, dali, oh.
Hindi ako.
Baka mabolya, masisira yan.
Eh,
Ala nang matinong gamit sa inyo, nasisira mo ng lahat.
Eh, baka mabangka pag nagpatawa ako eh.
Hindi, oh. Isa prangka, oh. Oh, ay na isa prangka, ay na si Nonong, oh.
May nagpapaputok na doon, oh. Lantaka.
Pakabit ka na ng Pampers, oh.
Ay, madilim di. Oh, kabitan mo na ng pampers para ibibidyo ko.
Eh, oh, may video!
Oh, hindi na. Ayan, oh.
Huwag may video.
Ate.
Wala akong pampers, guys.
Ipitikin.
Wala akong pampers.
Hindi naman kita eh.
Aka na, oh. Ay, busog. Aka na.
Dito sa probinsya. Wow.
Dito sa puso ko.
Hindi mo pa kinuha yung cellphone.
Naka-charge.
Full charge na yun.
So, nalagay mo na yung pampers kay Kuya Marlon nalagyan mo. Pero yan ang pampers ano.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Kuya Marlon, pakinggan mo.
Ay, huwag kang maingay.
Pakinggan mo.
Patay mo na kayo. Bigay mo yung ano, yung pampers.
Pakinggan.
Mami Rose!
Ala, hindi naman kita eh. Kalayo-layo eh.
Hindi na nga kita bate.
Naku, kapangit mo.
Ay, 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 ay.
Ay, wag, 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 wag.
Paarte. Wala namang makikita. Lit-lit naman titig. Ganon, ano.
Ah, ganito yung titi ko.
Ay, yan na, pampersan mo na.
Pag lumaki titi ko, gano'n yung kalaki titi ko.
Ganon.
Bawal yun, bawal.
Bahala.
Ay!
Bahala.
Huwag kayo magsalita na yun, bawal.
Oo.
O, pampers na ako, dali oh.
Tapos may paa mo.
Tapos may paa mo, hindi naman kita eh.
Yung isa lang.
Ayaw siya.
Isa muna oh.
Katagal.
Dalaan mo na, oh.
Eh, sabihin mo na kasi.
Pampersan mo na oh.
Oh. Ay!
<laughs> Oh, pampersan mo na. <laughs>
Pakinggan mo. Pakinggan mo, Kuya Marlon. Pakinggan mo. Pakinggan mo.
Oo, ito.
Pampersan mo na oh.
Tumatay siya.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Sino ba yun?
O, patay mo na anak yan.
Uy, sorry.
Sila?
Eh, Tolits.
Si Tolit?
Okay mo.
Marlon, kabitan mo na yan oh.
Sino Tolit? Sino nagwe-weteng?
Hindi.
Sino?
Sander, kailangan
Si Pakuda?
Kay Ate Carme.
natin ng PVC.
Kay Ate Carme. Kay Ate Carme.
Oo, oo, oo. Kabitan mo na ng pampers yan.
Eh, bakit? Ba't?
Hindi ko alam. Nagpapagawa ko ng dati. Dati yun.
Di, kabitan mo na ng pampers.
Oh, PVC.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Sabihin mo na sa'yo.
Ayun po, nagkakabitan na po sila ng pampers ng magnonong.
Oh, ayan po. PVC. Thunder, kapitan mo ng PVC. Yung puwet. Para malakas ang tunog.
O, itas mo ka, umipit mo.
Yung isa pa.
Pero kabit mo na yung pampers at matutulog na tayo.
Kahirap naman suot na. Pag napigtas rin, hindi na rin masusuot.
Ah, pag
Wala ka na doon diaper.
Ayan po, ganyan po si Sander pag natulog din ni Nonong niya.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Napakakulit.
Umayos, umayos.
O, umayos na.
Taas mo.
Sander, patay mo muna.
PPG.
Nadidinig mo.
sabihin mo muna, pag umayos.
Pierre, itaas mo na anak yung pit mo.
Sabihin mo na huwag kumayas.
Titi mo na.
Tatayo ako.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Aayos ka hindi. Ah. Aayos ka hindi.
Ay! Ay!
Sige, sasakit yung tiyan mo. Dali na.
Sabihin mo na huwag kumayos.
Galin, galin.
Sabihin mo na huwag kumayos. Sabihin mo na huwag kumayos.
Hold.
Iayos mo na yung pampers. Pero yan, naka-live ka, oh.
Sige, pa ako bibidyo kita.
Magagalit si mama mo, oh.
Si Facundo.
Dali ah. Taas! Pakundo. Taas mo yung puwit mo.
Taas mo na yung pit mo ng maayos at yung pampers.
Oh! Taas na.
Kukurutin.
Taas na. Taas na.
Kukurutin ko na yan.
Taas na.
Taas mo na, oh. Sige na, good night na. Mag-good night na ako din, eh.
Teka, inaayos ko. Oh, dali. Eh, sobra naman taas.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Taas.
Kawitin, kawitin.
Oo.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Oo.
Patayin mo muna yung PVC. Ano ba?
Ah, PVC. Facundo, PVC.
Mangiming.
Si Pierre, kukurutin kita.
Pierre, Pierre, Pierre.
So,
Okay, good night na po, mga kakulit.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Sander, kailangan natin ng kurot.
PVC.
Ngayon po, nakapagsuot na po ng pampers at panjama ang kakulitang mga bata.
Taas.
Muna.
Kurot. Kurot. Ayan, gusto kurot para tataas.
Ayan po sila, oh.
Sander, kailangan natin ng PVC.
Taas na.
At ayos ka hindi.
Taas.
Kanina po, nagpaputok po sila ng boga.
Sige.
Ngayon, nagkakaladiyaan naman po ng magnonong.
Teka, inaayos ko pa. Oo, sige. Oh, 1, 2. 1, 2, 3. Okay na, ayos na.
Suntok muna.
Oh.
Okay, patay mo na ilaw. Good night, mga kakulit.
Hindi pa mag-night.
Oh, ayan na.
Hanggang susunod po namin pagbablog.
Yung bakbakan pa.
Po.
Ayan po, nagkakaladyaan pa po.
Po. Po.
Pierre, hindi ka makakahinga.
Dagan ako.
Bahala ka.
Oh.
Patay mo na anak yung ilaw.
Ah. Yan po.
Pierre, Pierre, Pierre.
Yan po, nalak na po. Oh. Ano na? Ayan po.
Hindi, magugutom ka uli.
Ayun. Oh. Mm. Oh. Tararara.
<laughs> Oh, yun na. Oh, good night na po kamo. Sabihin mo, oh.
Oh, oh.
Ah.
Oh, mauntog ka, Pierre.
Oh, oh. Oh, oh. Oh.
Boxing, oh, boxing.
Ayun naman po si Kuya. Busy ka pa panood ng cellphone.
Hindi boxing, gaganon ka. Dapat sasabi ka ng ilag.
Ah, sige. Yun lang.
Ah!
Okay, good night na. Mag-good night na kayo, oh.
Good night.
Pierre, good night na po kamo, oh. Pierre!
Oop. Oop. Kailangan tatamaan mo.
Sander, patay mo na. Ayan. Oh, ayan, ayan po, ayan. Nagkakaladyan yung dalawa, ayan.
Napuhaw, napuhaw.
Aray ko.
Matutulog na lang, nagkakaladyan pa po itong magnonong na to.
Oh.
Masyadong magulo yung dalawa na to, oh.
Binugbog, oh. So wala ka sa wala.
Ayan po, ayan, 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 ayan. Ayan, pinatay na po yung nonong niya. <laughs> Ayan po, ayan na, ayan na. Lagi pong bugbog sa radyo nonong niya. Ayan po, ayan. Ganyan po siya. Ayan po, ayan. Pinahirapan po niya yung nonong niya, oh. Matutulog na lang po, ganyan po sila pag nagkasama. Ayan po, ayan. Ayan.
I love you.
Ayan, ganyan po siya. Napakalikot na bata. Malaglag ka, malaglag ka, ha?
Kumakarate pa, kumakarate pa.
Malaglag ka.
Ay, ay, sumuga ganun pa. Ay, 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 sumasayaw pa. Oh. Ay, ay, ay. Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Ay, Marlon! <laughs> Yan po mga kakulit.
Ayan.
Yan.
Ayan, oh, ayan po, ayan, nakikipagkaladyaan. Patayin niyo na nga ilaw na yan. Ayaw niyo pang matulog dalawa.
Uling pa.
Napakaingay niyo, napakalikot niyo.
Uli.
Paano magkakatulog?
Jumbo hotdog.
Ayan po, kaladyaan ng kaladyaan.
Ayan, nangihinayan ako yung Marlon. Kaya mo na yan.
Nagkakaladyaan pa po yung mga dalawa na yan.
Kaya ko na to.
Chance ako. Kaya ko na.
Imbis na makakatulog ka po, di ka makatulog. Kaladyaan ng kaladyaan yung dalawa na yan.
Kaya ko na to. 100% na to. Nanginginig na ako.